Hello everyone, good morning. Pupunta po kami sa lighthouse. Ayan, naglalakad kami. And sama ko pa rin si Maria Cusinera. Today is Saturday, weekend na guys. And meron kaming nakita dito si, ano nga ang channel mo?
Nani.
Naning Vlog. Naning Vlog. Actually guys, actually! <laughs> English yun. Nakilala lang namin siya nung, kailan ba yun? Ribbon cutting ni Ingkit.
Oo.
Yun yung first na na-meet namin siya dito. And ngayon yata, isasama siya. Uli, sama ka?
Oo.
Yan.
Tapos sabay wasang sobra. <laughs>
Ay, tapos mamimigay daw siya guys ng sobre. Uso kasi ngayon yung mga kandidatuhan.
Hello.
Candidate.
Good morning.
Candidate for ano yan? United Nations?
Oo.
Pero hindi kami ngayon guys nagbibigay ay magtatanggap ng sobre. Kasi ano kami ngayon? <laughs> Charot.
Pang, burita.
Purita.
Sorry. <laughs> Kararating ko lang.
Pero wala naman sa pilitan yan guys. Kahit magkano ang ilagay sa sobre.
Mm.
Yung bukal sa loob lang. Pwedeng piso. So mamaya maglagay kami ng piso.
Oo.
Kasi pag piso ang lamang mo dun sa kalaban, panalo ka pa rin. Kasi diba, money contest kasi guys eh.
Oo.
Pero yung money na malilikom ng school is gagamitin yun sa school nila. Pondo, kumbaga. Pondo sa school nila. Kaya po may mga money contest ang school. Yun, ganun guys. So, pwede kami maglagay dyan mamaya ng 5 piso, 20, ganon. So, kahit maliit na bagay is malaking tulong na rin yun. So, dito na kami sa lighthouse guys. At hindi natin alam kung sino yung mga nandito. Good morning, Tatay Popsy. Akala ko umalis, uuwi ka ngayon. Ha? Wala pa?
Uwi ako.
Sipag nung naglilinis guys, oh. <laughs>
Tay, akala ko umalis ka ngayon, Tay.
Pareho tayo ng tanong.
Tay.
Alis, papaalam na ako.
Tay, ano sinabi?
Pork stick guys. Pork stick ala Maria Cusinera.
Diba?
So, ayan. Paalis na kami guys. Kung saan pupunta, hindi namin alam. Bawal magtanong. Siyempre, kasama namin yung aking sarili, yung anino ko.
Ayos ah. Ayos sa'yo ah. Buti kasama mo yung sarili mo.
Ba't kasi kayo tumatakbo?
Ayos sa'yo. Very good.
Tatay Papsi, walang basagan ng trip.
Nagpa-vlog baga ako.
Uy, ano nga kung nagpa-vlog ka? Maganda nga yan eh. Nasa video eh.
Tapos, kasama ko si Tatay Papsi. Ayan. Kasama mo rin yung sarili mo.
Ay, syempre naman, hindi ko iiwanan to kahit kailan.
Ayan. Ayan. Tapos si Rhea, kasama din niya po yung sarili niya. Si Rex parang naiwan yung sarili. <laughs> Kasi tulala.
Ganun ba yun?
<laughs> Tapos si John Lloyd, Naning Vlog po, pakisupport po ang kanyang YouTube channel. And si Maria po kasama din namin. Ito po hindi iniiwan ang sarili. Lagi po niya kasama. Yung aming pong driver si JP Alivio. And yung kasama niya doon ay si Mark. So tara guys, samahan niyo kami sa misyon sa araw na to.
Uy, di ka, dalhin daw sinabi ni Kuya, dalhin daw yung upuan.
Punta sa Babi tapos sarado na.
So ayan guys, ang way namin ay Baso. Hindi pa kami nakarating kung saan kami pupunta. Basod pa lang. Medyo malayo-layo na guys yung aming natakbo pero hindi namin alam kung saan talaga yung destinasyon namin. Basta sumusunod lang po kami kay Kuya Bal. Si Kuya Bal po ay nasa unahan. Isa ka sa kagandahan din guys kapag sumasama ka sa mga misyon kasama si Kuya Bal is maiikot mo ang buong Daet. Libre pamasahe, nakaupo ka sa sasakyan, may driver. Diba? Tapos may pagkain kaming dala para kung saan kami abutin ng alas 12 ng tanghali is doon kami kakain.
Dagat, guys.
So ganun po talaga yung ano namin dito sa pagsama-sama kay Kuya Bal. Maiikot namin yung buong Daet, Basod, and lahat na. Camarines Norte guys, makikita mo yung magagandang view. And hindi ganun kalalapit yung mga tinutulungan ng Kalingap. Minsan po, 2 oras, 1 oras ang biyahe papunta sa mga beneficiary ng Kalingap. Yan, katulad ngayon guys, halos 45 minutes na kaming nagbabiyahe pero wala pa kami dun sa pupuntahan namin at hindi namin alam kung saan kami pupunta kasi nga po bawal magtanong sa Kalingap. Pero nakaka-enjoy guys ang sumama sa Kalingap kasi dito mo makikita yung sakripisyo, yung pagmamahal ni Kuya Bal sa kanyang mga tinutulungan. Yung tipong Kahit wala nang matira sa kanyang sahod sa YT kasi alam naman po natin mahina yung views ni Kuya. Pero sa pagtulong po, go na go pa rin siya. Halos hindi siya napapagod guys, araw-araw lumalabas at parang hindi siya nakokontento na hindi mapupuntahan yung mga tinutulungan niya o yung kanyang mga beneficiary. Ayan, after po ng mahaba-habang biyahe, ayan, dumaan kami dito sa Lingap Center 143 na pagmamayari ni Kuya Bobby TV 143. Dito po kami manananghalian kasi nga alas 12 na. So dito na po kami manananghalian. Napakaganda ng lugar ni Kuya Bobby guys. Kasi palibot siya ng mga puno ng kahoy and napakaaliwalas ng lugar niya. Malapit din to guys sa dagat. Kaya siguro nawili si Kuya Bobby dito kasi dito nakakapagtanim-tanim siya, nakakapag-alaga ng hayop, malapit sa kalsada, and maraming pwedeng paglibangan dito guys. Ayan, akala namin nung una ay walang tao kasi hindi namin agad nakita si Kuya Bobby yan. Pero nung lumabas na rin siya at yun, nandun pala siya sa loob. Siguro may ginagawa o nanananghalian din kasi alas 12 na. At ayan na nga, pinagbuksan na niya kami. Siguro nagulat siya kasi bigla na naman kaming dumaan. Yan, nasusurprise po lagi yan si Kuya Bobby kasi dumadaan kami dito bigla, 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 walang pasabi.
Bumaba lahat eh. Sabay arangkada si Kuya Alis.
Nagulat na naman si Kuya Bobby.
Baba na.
Actually, ang gagawin na po talaga namin dito, kakain. Hindi na po kami magtatanghalian.
Yung tubig.
Wala mang laman yan.
Ay, wala pala. Kala ko iigib tayo. Ah, bakit ikaw lang may tinapay? Tingnan mo si Kuya Macau, nagsusulo sa tinapay. Joke lang. Hindi pa tayo pinagbubuksan ng gate, guys. Sarado pa ang gate. Ay, wala na yatang bunga yung bayabas niya.
Para dalawin ka.
Kuya Bobby, kumusta? Surprise ka na naman. <laughs>
Mas maganda yung wala kang alam.
Nasa surprise siya eh.
Pag nalaman ko kasi na pupunta dito, sasabihin mo wala ako.
Ayan, kuha tayong bayabas ulit guys.
Okay, so mga bisita ako.
Kilala na kita ay.
Kilala si Kuya Macau. Si Kuya Macau po. Kuya Macau po si Kuya Macau. <laughs> Eh, sino-sino ang mga kasama ninyo?
Kami-kami lang.
Ha?
Kami-kami.
Amo dito si Kuya Don. Marami. Pangalawang.
Bayabas guys. Tamis. Nahanap mo.
Ito yung ko.
Diyan na, tinirhan ka. Dalawa.
Dalawang piraso na lang oh.
Pasalamat ka, may tira pa. Pasalamat ka at dinala namin yan.
Kung wala na yan, wala na.
<laughs> Nahanap po yung tuyo na binili niya. At yon, dahil nga po napakaraming bayabas dito kina Kuya Bobby, ayan, mas pinili ko munang manguha ng bayabas kaysa sa kumain. Ayan, magkukuha ako ng marami guys kasi uuwi ko. Tapos, pwede kasi ito guys, ano, pang sigang. Masarap to sa bangus, sinigang. Tapos ito na yung ipang-aasim ko. Nakakatuwa dito guys kasi yung puno ng bayabas nila, laging maraming bunga. Parang hindi siya nauubusan kasi kada punta namin dito, lagi siyang maraming bunga. Naalala ko guys yung lugar namin sa Quezon. Marami din nung bayabas and isa ito sa paborito naming akyatin nung kami ay mga bata pa. Nakakatuwa lang no kasi yung mga karanasan natin nung kabataan ay parang same-same lang ngayon. Pag nakakita tayo ng bayabas, ayan, sabik na sabik pa rin tayo. At gustong-gusto pa rin nating manguha. Hindi natin makakalimutan ang bayabas. O, di ba? Marami na akong nakuha guys and dadagdagan ko pa talaga yan. Kasi libre yan. Kapag po sa Manila, sobrang mahal ng bayabas. At kapag po sa bayan na ng Daet, ay nako, mahal na rin po yan. Mabibili po yan sa palengke. May mga nagtitinda rin naman po sa palengke niyan. Ayan, di ba? Enjoy na enjoy kami sa pagkuha ng bayabas. Lahat halos kami ay nanguha ng bayabas. Kasi nga po libre. And sabi nga po ni Kuya Bobby, ay kuhain nyo na yung mga hinog kasi nga po kinakain lang ng ibon dahil dadalawa naman sila daw dito. So hindi naman nila yan nauubos at hindi nila kayang kainin lahat. Kaya yun, napaka-blessed naman ng puno na to. And marami rin siyang na bibigyan ng bunga niya, no? So nakaka-enjoy talaga guys. So ayan, may patalon-talon pa ako dyan guys kasi nga hindi ko maabot yung mataas. So kailangan kong tumalon.
Dahil marami na nga at hindi ko mahawakan lahat, nagkakandalaglag yung iba guys. Tapos naisip namin, hihingi kami ng plastic kay Kuya Bobby para ipa-plastic namin yung aming bayabas para hindi kami mahihirapang hawak-hawak ito. And syempre, iti-take home namin yan. Kasama rin sa pagmimisyon syempre yung mga ganitong eksena guys. Lalo na pag may mapupuntahan kang maraming bayabas and may mga prutas kagaya ng rambutan. Ayan, dito po kasi sa lugar na to ay hindi naman madadamot yung mga tao. Lalo na yung mga ibang beneficiary na may mga tanim na puno ng rambutan. Ayan, minsan namimigay lang din po sila. Kalamansi, ayan, ganun guys, namimigay sila. Eto guys, oh, ang dami ko nang nakuha. Diba? Mamaya guys, iuwi ko talaga yan. So ayan, dahil marami na tayong nakuhang bayabas guys, ayan, mamaya uli, kakain muna tayo ng tanghalian para sabay-sabay na kaming kumain. So mamaya guys, abangan nyo kung ano yung mga next naming gagawin or yung mga next naming ginawa dito. Bye-bye! God bless us all.